Ng trabaho sa abroad. Kaya lang, ito na nga ang sitwasyon, eh tila po hindi pa rin lubusang nakakakuha ng lakas ng loob ang gobyerno para tulungan ng husto at puspusan ang mga nagbibigay ng buhay sa ekonomiya ng ating bansa, ang mga overseas Filipino workers. Eh sa SONA nga po ng Pangulo, ni isang linya, hindi man lang nabigyan eh, isang oras at 40 minuto ang SONA ng Pangulo. Kaya hindi po natin masisisi ang ating mga OFWs na manahimik na lamang o kaya umiyak na lang sa Facebook at sa Twitter tungkol sa mga hinaing nila at sa mga pagmamalupit sa kanila. Meron nga po ako isang nakausap na OFW, sabi, okay na ho ako dito. Naibigay ko na, nasabi ko na ang nangyari sa akin. Bahala na po ang gobyerno. Ayoko pong maging komplikado ang aking buhay. Ganun po ang iba sa mga OFWs natin. Mabuti na lang at merong ibang naninindigan at nagsasalita at ngayon ay umaasa sa totohanang aksyon ng ating pamahalaan. Mukhang kailangan ng ikonsidera talaga ng Aquino administration ang pagkakaroon ng bukod na kagawaran, bukod na opisina para sa mga overseas Filipino workers, para maiparamdam man lang natin sa kanila na totohanan nga, tunay nga, siyang tunay, sila'y mga bayani, mga bagong bayani ng ating bayan. Ito po si Gerry Baja. Happy weekend, kabayan! Susunod na.
And the dreams that you dare to, oh why, oh why can't I? I will I see trees of green and red roses too.
Katatapos lang po nung programa ni Gerry Baja. Tungkol po ito sa pang-aabuso na naman sa OFWs natin. Gusto ko lang po maibahagi din sana yung saloobin ko tungkol sa issue. Alam niyo kasi, nakailang beses na rin po ako nakalabas ng bansa at bawat labas ko nakikita ko sa airport pa lang, napakaraming tao dahil maraming naghahatid. Asawa nagpapaalam sa asawa, magulang nagpapaalam sa anak, anak nagpapaalam sa magulang, kapatid nagpapaalam sa kapatid. Halos hindi mo mapaghiwalay dahil ayaw na nilang umalis. Sa loob ng eroplano, makakwentuhan mo yung mga OFW na yan kung gaano kahirap ang buhay sa labas ng bansa. Kung anong klaseng sakripisyo ginagawa nila. Yung iba dyan, iinom na lang ng Coke. Ayaw pa nilang inumin kasi iniisip nila kung nakainom na rin ba ng Coke yung mga kamag-anakan nila rito, yung mga mahal nila rito sa Pilipinas.
Yung iba sinasakripisyo yung pagkain, sinasalang-alang kung nakakain na ba yung mga mahal nila sa Pilipinas. May maipadala lang na pera sa Pilipinas. Napakarami pong sakripisyo ginagawa ng OFW. Anong kahirap po buhay nila. Alam niyo kasi, beneficiary rin po kasi ako ng Overseas Filipino Family. Mga tulong na nanggagaling sa kanila. Alam niyo, pagbalik ng Pilipinas, mararamdaman niyo kung gaano sila kasaya kasi paglapag na paglapag ng eroplano sa runway, palakpakan! Palakpakan sila! Sumisigaw, masaya! Nakabalik lang ng Pilipinas. Alam niyo, pinakamaano dyan, masakit. Yung paglabas ko ng airport, yung nakita ko dun, nadurog yung puso ko nung nakita ko isang tatay sinalubong nung asawa, sinalubong nung anak. Higpit ng pagkakayakap niya sa asawa niya, pero nakakatunaw ng puso yung sinabi niya. Nakita niya anak niya sa likod ng nanay, sabi niya, "Ito na ba si Junjun ko?" Sabi, nadurog yung puso ko doon, hindi ko kakayanin yun. Kaya sa lahat ng OFW, isang pagpugay po sa inyo, mga tunay na bayani ng bayan. Hindi nyo dapat pinagdaraanan yung mga pang-aabusong ginagawa sa inyo, sa laki na naitutulong nyo sa bayan natin, sa lahat ng sakripisyo ninyo. Taas noo po, taas noo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng pagmamahal, sa lahat ng sakripisyo. Maraming salamat po sa mga taong gumagawa ng trabaho sa Pilipinas. Sa isang trabahong magawa po natin, ibig sabihin po niyan, isang bawas na OFW po yan, isang bawas na tao magsasakripisyo na naman, naiiwan ng pamilya. Sa pagpugay at pagsaludo po sa inyo. Maraming salamat po.